Naging bahagi ang Philippine Coast Guard sa isinagawang eighth Philippine-United States Bilateral Maritime Cooperative Activity kasama ang Armed Forces of the Philippines at United States Indo-Pacific Command sa mga karagatang sakop ng Lubang, Occidental Mindoro hanggang Palauig, Zambales. Naging bahagi ang Philippine Coast Guard sa isinagawang Philippine-United States Bilateral Maritime Cooperative Activity kasama ang Armed Forces of the Philippines at United States Indo-Pacific Command. Layunin ng pagsasanay na ito na paigtingin ang interoperability o kahandaan ng mga law enforcement agencies lalo na sa ating bansa sa kabila ng mga pagbabanta sa seguridad ng West Philippine Sea. Ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Suluan at B R P Cabra ang lumahok sa limang serials na bahagi ng bilateral exercise. Nakasama nito ang B R P Miguel Malvar ng A F P at U S S Curtis Wilbur ng U S Navy. Sa pagsasanay na ito, ipinamalas ng Philippine Coast Guard ang kanilang kakayahan at kaalaman sa pagpapatupad ng maritime patrol, search and seizure operations, communication drills at coordinated tactical maneuvers. Sa pamamagitan nito, lalong pinagtitibay ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang matagal ng alyansa at pagtutulungan tungo sa pagpapanatili ng kaayusan, seguridad at kapayapaan sa karagatang sakop ng Indo-Pacific. Mula rito sa Palauig, Zambales, ito si Ensign Arlene G. Lopez para sa Coast Guard Updates.